Alamin naman natin kung ano ang meron sa loob ng Indonesian training ship na dumaong dito sa South Harbor, Metro Manila. Kaugnay pa rin ito sa apat na araw na goodwill visit Indonesian Navy sa bansa. Ang detalye, alamin natin kay Bernard Ferrer live. Bernard?
Audrey, nakasakay tayo ngayon sa pinakamalaking training ship ng Indonesian Navy at ngayong araw, bubuksan ito sa publiko. Isang open ship ang isasagawa ng Indonesian Navy sa kanilang training ship na K R I Bima Suci ngayong araw. Magkakaroon ng pagkakataon ng publiko na malibot ang isa sa pinakamalaking tall ship o traditionally rigged sailing vessel sa mundo. May sukat itong thirty-six thousand two hundred square feet at may full capacity na dalawang daang katao. Kilala ito bilang floating ambassador of goodwill na may mahalagang papel sa diplomatic mission ng Indonesia. Kahapon, dumating sa bansa ang K R I Bima Suci para sa apat na araw na goodwill visit. Bumisita rin ang barko sa Singapore, Cambodia, Vietnam, China, South Korea, Russia at Japan. Ang Pilipinas ay ang last stop sa mga bansang binisita nito bago bumalik sa home port sa Surabaya, East Java, Indonesia. Nabatid ang Pilipinas at Indonesia ay may matatag na kooperasyon pagdating sa pagpapanatili ng seguridad sa kanya-kanyang boundaries o hangganan. Audrey, ngayong araw ay magkakaroon ng ang, uh, mga crew ng uh, barko ng drum display sa Makati, habang bukas naman ay magkakaroon sila ng diplomatic reception sa diplomatic community. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.